Moving on, we'll be listening to a short message from our Honorable Barangay Chairman, Arthur Lirio.
Lahat.
Morning po.
Konsehal Martin, Konsehal Makmak, Konsehal Willie, Konsehal Luz, Konsehal Remy, Admin, Konsehal Jerry. Siyempre, ang ating ilang <laughs> SK. Ayun, si SK Colin, mga kasama niya. Ito ang ating unang flagceremony sa taong 2024, ano, kaya very memorable tong araw na ito. Meron tayong hinaharap na isang okasyon this coming January 24. Ito yung pasasalamat, kaugalian na ng mga Katolik, ano, ang pagbibigay pugay sa ating mahal na Birhen ng Nuestra Señora de la Paz. So magkakaroon tayo ng konting pagpapasaya dito sa mga tao. I mean, yung magpapakain tayo, ano? At sagot ng mga konsehal ang isa raw baboy para contribution natin sa ating pasaya. At magkakaroon tayo ng prosesyon. So, kailangan natin ang assistance ng ating mga barangay police. Hopefully, yung ating uniform ay matapos, ano, pupuntahan natin mamaya para magamit natin o maisuot natin this coming January 24.
Yung ating pangunahing ginagawa sa pang-araw-araw, ang kalinisan ay panatilihin natin, ano? At i-encourage natin ang ating mga kabarangay. Alam nyo eh, parang tayo ay palinis ng palinis. Sila ay parang pakalat ng pakalat. Sa halip na nakakatulong. Ano? So, kailangan ng information sa ating mga kabarangay. So, nakikiusap ako sa ating BHW na kapag tayo ay may mga bisita o nagpapatingin o kung anong mga pinupunta sa inyo, paki-remind them para makatulong natin na yung kapaligiran ng kanilang mga harapan ay sila na naman ang maglinis. Tayo mga nasa harapan ng kalsada ay tulungan natin ang ating barangay para mas makaaya-aya sa paningin ng lahat. Ganun din naman yung ating pag-duty sa ating ng ating mga barangay. Alam nyo, 24/7 na tayo ha. Meron tayong duty rito ng 24/7. Kaya nababantayan siguro, mababantayan natin ng ayos ang ating pamamahala dito sa ating barangay. Ang ating batas ngayon ay ang pagpigil natin sa mga motor na maiingay. Yan ang ating isa sa ating itinataguyod sa ngayon, unti-unti. At nakikipag-ugnayan sa atin lagi ang ating mga kapulisan. So ang ating magagawa sa ating mga kabarangay ay information. Huwag na natin sila ay magkaroon pa ng malaking problema pagdating ng bandang huli. Kaya yung ating mga nakikita, higit sa mga barangay pulis na medyo maingay, although parang nalesen na ngayon, medyo iilan na ang naririnig natin, ay ating pagsasabihan, mahirap na kapag sila ay nandiyan na sa punto na sila ay sisitahin na ng ating mga otoridad sa bayan. Ano ba yung nalimutan ko yata yung sasabihin ko isa? So, yun na lang. At sana ay ang ating gawain sa pang-araw-araw ay ating trabahuhin na maayos, ang ating pagsisilbi, alalahanin lagi ang ating sinumpaan, tungkulin ay ang magsilbi sa ating kabarangay. Hanggat maaari, proteksyonan natin ang ating mga kabarangay. Ito man ay may mali o tama, ay ating poproteksyonan at hayaan natin sa bandang huli ang batas ang mangibabaw kung ang isang tao ay nagkamali, ano, ang ating kabarangay.
Sa ating mga lupon, ang atin hong pagbibigay ng ating solusyon sa mga problema ay sana naman ay laging kayo ay nasa gitna. Ano, wala tayong papanigan, higit kung pare-parehong tayo ay mga taga-barangay Balele. Ang sinasabi ko lang na medyo protection na natin kapag ibang barangay <laughs> o ibang taga-ibang lugar ang kanilang nagiging problema. Sa ating City Health ay maganda naman yung takbo. Sana naman ay patuloy niyong mapagsilbihan kung ano yung kailangan ay ibigay natin sa ating mga kabarangay yung mga gamot na kailangan nila. Kung wala na, pakisabi lang sa ating Committee ng Health para masolusyonan agad ang ating mga pangangailangan. Kung may mga darating na mga notices ano, sa bawat opisina, baka po pwedeng paki-remind nyo naman lagi o paki-abot sa ating pamunuan para naman na aware kami at kayo ay aming masubaybayan o kung ano maitutulong pa. Yun ang ating proyekto para sa ating mga tricycle driver ay unti-unti na nating umpisahan para bagamat wala pa yung budget ay atin na hong uunti-untiin para ang medyo matapos din ang mabilisan. At yung ari nga pala, yung ambulansya natin, ano. So ganito, wala tayong, hindi pa naayos yung budget natin. Kasi hindi pa tayo nakakapag-hearing, hindi pa kami tinatawag. Ngayon, yung mga nanghihiram na hindi naman talaga emergency, pansamantala ha, baka ma-misquote, ay sila na muna ang magkukurudo. Sila ang magkukurudo at mag total gate kung lalampas. So yung magre-receive ng tawag secretary at sa mga duty o duty konsehal, baka po pwedeng ang ating pagsagot sa kanila ay ipaliwanag ng ayos. Ano, dahil ang laki ng babayaran natin ay wala tayong, hindi pa na-release ang pondo. So baka tayo ay ano, mahabol naman ang ating hinihiraman ng krudo. Pero kapag emergency naman ay lalo't mga talagang kailangan dalhin sa ospital, ay yun, atin ang sasagutan kahit tayo ay magbumunot na para sa kanilang krudo. Pero yung mga hindi emergency, hiram ng kung magpapahatid lamang, na pwede naman magbiyahe at gusto lang ay nalambing, eh di sila na muna ang ating pakuruduhin. Ano, sila naman yung mga napagbigyan na natin dati na sunod-sunod. So, yun lang ho, at magandang magandang umaga sa atin lahat. Salamat po. Oo. Sino may birthday ng January? Alam niyo, nakakaligtaan natin to eh. January, punta rito, si Maring Nene. Yan. O, tatlo pala eh. O, si Konsehal.
Kap, si Kuya Suseng. Kap, si Kuya Suseng.
Okay, sino pa?
Kuya Suseng.
January, Kuya Suseng. Okay, so, ano ka? Okay. Hindi ko alam kung itatanong pa namin yung date, pero kukunin natin ang detalye. Kasi may nung mga nakaraan, may mga nag-birthday, si Gina nag-birthday, eh, hindi natin nabigyan ng ano, ng kung ano mga maibibigay. So, kantahan naman natin ang ating mga birthday celebrant ng happy birthday.
Happy
Happy birthday
to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday!
Po sa mga may birthday. Maraming salamat po, Kapitan Arthur. That concludes our first ever flag raising ceremony for the year 2024. Muli po, magandang magandang umaga. Have a blessed week ahead.